Yan, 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 yung close van.
Nasa linya naman eh.
Sa linya nga, eh, wala namang kasalubong eh.
Oo.
Kahit ang sabi niya eh, may iniwasan daw sa kotse eh.
Sa flashlight.
May, dito sa may tulay. Toy, anong lagay dyan? Ha?
Nasaan ang...
May daan ka din eh.
Meron, meron. Nasaan ang truck?
Hawakin daw rin isang flashlight tip eh.
Na- Nasaan ang truck?
Gutan!
Oh, dandahan. Ab ab ko na muna.
Kayo lang po ang sakay na rin.
Pauwi na po kami?
Kayong dalawa lang po.
Oo, ay pasod po.
Ah, hindi po ng ano yan. Ano pong ano?
Sa ano eh.
Bibigay mo yung number niya.
Alin? Eh, yung ano, yung sir, yung bigay mo ito.
Nanginig yung kamay ko eh.
Kaya tatawag lang. Patingin daw po tatay ng sugat.
Ito po sir, ito lang.
Kayo, kayo ho ang driver.
Ano po? Wala nga po yung cellphone ko eh.
Nakatulog kayo?
Hindi po.
Akala mo diretso yung sa tabi.
Madulas yung kalsada. Ngayon pala kasi nakabiyahe dito eh.
Anong ano po yan? Saan kayo galing?
Sa Roxas po.
Mm, anong karga ninyo? Biyaheng ano yan?
Pauwi na po, pauwi na po kami.
Wala na pong laman, pauwi na po kami.
Anong kinarga po ninyo?
Ice cream po yan.
Ice cream?
Mga ice cream, oh. Sa Korea, mga...
Mga, mga noodles po.
Ayaw man.
Nangangat. Eh, ano lang ako kayo, nangangatal pa. Kaya hanapin na yung cellphone.
Ay, di.
Nahulog sa tulay. Walang sumagot sa ano natin.
Sabi niya. Ibig sabihin, hindi talagang yung umovertake lang sa inyo nakaano.
Hmm, hindi ko, hindi ko kakabitin eh. Face to face to face kami.
Hintayin lang natin ho yung ano, para magamot kayo sa center.
Oo. Ang kabutihan lang talaga ay swerteng nakaligtas kayo. Dahil aring taas na ari. Ay imposible talaga din eh.
Buti hindi kayo bumangga doon sa kwan ng tulay, dulo ng tulay. Kung bumangga kayo doon, baka iba.
Maswerte pa rin at walang nangyari din sa dalawa.
Sabi ko na nga sir, eh, kasi sumalpok yun ng puno eh.
Ayun ang tama. Ang ganda.
Lalo kami mga pahamak eh. Wala nang choice eh.
Papel.
Mm, diyan ka muna, kutsilyo.
Nagdala-dala yung putang na yan.
Eh, kala ko may magnanakaw eh.
Dami nating rin nila mga kalibre yun.
Hindi, kanina.
Sino? Sino?
Mumukat-mukat ako doon sa bahay.
Sino?
Dumaan si Kon sa Roy, may kasamang isa. Sabi ni Carlota sa akin, tinignan yung C C T V.
Yung aming pong kagawad.
Sabi baka may sakunang nangyayari. Ay, meron nga.
Yan po aming kagawad niya, si Roy de Rosario po ng Subaan. Socorro. Yan po.
Ay, hindi. Ibig sabihin, Brad, eh, okay ka pa rin. Kaya mo pa rin.
Nanginginig lang po yan.
Kaya pa naman po.
Oo, oh, ayun. Da.
Ano lang, baka may
Pero, nainggit na lang kagabi ko.
Nervous lang.
Nada, nadala ka rin sa ano.
Ito yung ano mo. Ano mo na yung
ano lang.
Yun lang ako ang tama. Nadala ka sa ano.
Yan po. Yan po ating pong
Mabawa na ako kasi biyak.
what?
Na, na dahil siguro sa tagiliran ka ganun.
Dito ko sa ilalim. Biyak ko lang.
Ah, yun.
Yan lang naman eh.
Ah, oo.
Balatan.
Kailangan lang ng compress.
Maliit lang naman pala. Dahil kung malaki yan, ay nako, ay kuwan yan, dugo ng dugo yan. Pero wala kang nararamdamang iba sa katawan kung may bali. Kaya, ay baka may bali yan. Dahil.
Po.
Wala dito lang.
Ano yan. Pero ikaw bro, wala, okay naman.
Ito lang, maliit lang, gasgas.
Parang bumukol nga eh.
Ayun.
Ay, okay naman.
Ano, sa banyo nga rin.
Basta maganda na rin yung
Kailangan na. Ito mo, bukol.
Pero hindi man masakit yung pag inaano.
Yan po ating mga mahal na
Bugbog lang.
Baka nabugbog lang po.
Kaya alalayan nyo, are, para hindi man magdugo.
kanina sa nasaan yung kay Consel rin na cellphone pa?
yan.
Ayan, akit muna ho tayo. Doon titingnan natin yung sugat doon sa taas. Habang hinihintay natin yung M D R.
Yan po ang aming yan.
Buti hindi tayo sasabihin ng
Yan po ang aming
Pagtingin ko, putang na may dugo ka sa kamay ko ah. Kita ko agad eh.
si si
Uh, umupo ko kayo daw para baka kayo malula.
yan.
Ayan. Patong mo din.
Medyo na bago ako nag, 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 ano, nag, Kaya talaga ko nga sa kanya, kasi kanina, mabig, mabig, malalim.
Okay na po, alam na po ng amo namin. Tawag ko na.
Malalim yan.
Kaunti ang gasa.
Malalim yan.
Ayaw mo kasi sa ilog kanina eh.
Kasi masakit yan eh.
Hindi ah. Hindi, pero matara matanggal yung buhangin.
Ito po ang aming konsyal na si Roy Boyet de Rosario po ng Subaan, Socorro, Oriental Mindoro po.
Hindi.
Action man.
Hindi ko talaga alam na bitbit ko yung cellphone.
Alam mo na, pagbawa mo.
Tulog ako eh.
Kakilip mo lang eh.
Siya po. Nahigap, nahigip ako eh.
Kakilip-ilip mo lang.
Yan po.
Sakit.
Binibigyan na po ng pangunang lunas para ang ating mabuting action man na si Roy Boyet de Rosario po ng Subaan, Socorro, Oriental Mindoro po. Si Konsyal. Konsyal Boyet de Rosario po.
At press natin ito.
Kumakain-kain pa ang chichirya eh. Lupa.
Ah,
Alas dos. Trese.
Hindi ko nga alam na nalaglag eh.
Pwede pahawak muna ng ganyan. Yung isang kamay. Natin para stop ang bleeding. Ay, napakaswerte ho. Talagang
Dadalawa ya? Dadalawa kayo?
Dalawa lang po kami.
Sabi, tatlo.
Dalawa lang.
baka tatlo kayo ha.
May dalawa lang.
Nawala isa. Ay, iniwan na. Tawagin si Tuknoy mamaya. Sige, eh, paano pa po? Papalit sa likod. Kailangan press ito para hindi dumugo.
Pasok lang yung sa kakay.
Yung dito po, meron pala din.
Ay, hindi ko na ano eh.
Na.
Yan.
Ah, gas, gas, galos, galos.
Napansin ko lang yun eh. Kasi bumu, bumu, bumano kanina yung dugo eh.
Yan po ang aming action man na si Konsehal Roy Boyet del Rosario po ng Subaan, Oriental Mindoro po.
Ha? Dito sa ano, sa bulsa. Ah.
Dukit-dukit. Kailangan ng ano yan, peroxide.
Dapat talaga may bubang yun.
Buhangin kasi. Sabi ko.